Good morning, guys. Tingnan natin yung nilabahan ko kagabi, sinampay ko.
Matigas na.
Tingnan natin kung anong nangyari. Ayan siya, guys, oh. Ang lupit. Tumigas nga. Pwedeng tumayo. Oh. Oh. Nakakatayo na. <laughs> Sobrang lamig. Tingnan nyo, guys, oh. Oh. Ganon kalupit. Ang lamig dito, oh. Talagang pag nagsampay ka sa labas, ayan siya, oh. Tumayo. Oh. Oh. Oh, guys. Ang lupit. Talagang malutong, oh. Parang karton. Oh. Ganon katindi, oh. Yan. Nilaban natin yan kahapon, no? Dahil sa malakas ang snow at sobrang lamig, tumigas. <laughs> Kalupit! <laughs> Amazing! <laughs>